Yo, what's up, what's up mga kasaag? It's me, SiR cUtE Tv again, and welcome po pala sa aking YouTube channel. So kung bago lang kayo sa aking channel, please huwag mo yan click ang like at saka subscribe at i-click na rin po ang bell icon para update kayo sa mga videos na aking i-upload mga kasaag. So pagpasensya nyo na yung boses ko mga kasaag kasi ang oras po natin ngayon is 10 PM po mga kasaag. So hindi ko po nilakasan yung boses ko kasi baka masigawan tayo ng kapitbahay mga kasaag. So ang gawin po natin ngayon mga kasaag is mag-unboxing po mga kasaag. At sasabihin ko po ang laman nito mga kasaag ay umorder po kami ng laptop mga kasaag. Huawei D14 Core i3, oh, Core i5 pala mga kasaag. So pangalawang beses ko na pong umorder sa Huawei official nila na store mga kasaag, Huawei official store. Yung unang binili ko mga kasaag ay ito. Ito mga kasaag, tingnan nyo. Yan. Yan, Huawei. Huawei D14 po ito mga kasaag. Yan. Yan. Huawei D14 po ito mga kasaag. Core i3. Ito po yung unang in-order ko mga kasaag. Huawei D14 Core i3. At dahil nasayan po ako sa performance ito mga kasaag at talagang maganda po siyang gamitin, maayos po siyang gamitin mga kasaag. Kaya napag-isipan ko na bumili ulit mga kasaag. Pero this time, Huawei D14 Core i5 na po mga kasaag. So atin na pong bubuksan mga kasaag, no? Kailangan po talaga natin ng video kasi isa po talaga sa kanilang SOP ay naka-video po talaga mga kasaag bago po ito i-unboxing. Kasi po pag wala pong video mga kasaag, pag hindi po kayo gumawa ng video sa pag-unboxing mga kasaag at may mga defects po ganon, eh hindi nyo po pwedeng maibalik or mapa-refund yung nagasto nyo mga kasaag. Kaya kailangan nyo talagang mag-video sa pag-unboxing mga kasaag. At ang mag-unboxing po mga kasaag ay ang misis ko. So subukan niyo pong i-unboxing ito mga kasaag. Kasi takot po akong humawak ng cutter. So siya po ang mag-unboxing. Yeah.
Isa lang. So, isa, isa, isa. Ayan, wala pa po yung bukas mga kasag, ano, hindi pa po yan nabuksan talaga mga kasag. Fragile po ito mga kasag. Yan. At saka naka-COD pa. Mamaya ko na po sasabihin sa inyo yung kung magkano yung price, original price ito mga kasag. Kasi nabili ko ito nung August 30 mga kasag. August 30, July 30 pala mga kasag. Yung araw na yun, may promo po sila mga kasag. Payday. Yun, promo pag payday. Kasi kadalasan talaga mga kasag, yung mga shop, especially sa Huawei mga kasag, ay nagbibigay po talaga sila ng promo tuwing katapusan mga kasag, or yun nga, katapusan ng buwan, yung may payday mga kasag, naglabas, nagbibigay po talaga sila ng promo. At ito po, naka-COD po mga kasag, at sasabihin ko po sa inyo mamaya kung magkano yung original price at magkano po yung bili namin dito sa Huawei D14 Core i5. Sabi niya. Talagang safe and secure po mga kasag yung ginawa ni seller sa pag-cover nitong laptop kasi yun nga, fragile po mga kasag. Kung mahulog man, hindi po talaga masisira along the way sa pag-deliver po mga kasag.
Hindi na kaya eh.
At ilalagay ko din po sa description mga kasag kung saan tindahan ko po ito nabili mga kasag. Sabi ko na pala sa inyo sa official Huawei store mga kasag sa TikTok. Alam nyo na, sa kaka-scroll ko sa TikTok mga kasag, nakita ko itong Huawei D14. At naengganyo talaga ako kasi kita nyo naman ito mga kasag. Talagang maganda po talaga ang performance ng Huawei mga kasag. Kaya bumili po ako ulit. Bubble wrap po talaga siya mga kasaag. Safe and secure. Okay. Ito. Yeah. Oops. Yeah.
Bakit tayo pala?
Ayan. Yung mga kasaag.
Pwede.
May freebies po sila mga kasaag ito eh.
Walang
Yung backpack o lalagyan po ng laptop.
remove this one.
At meron pong nakalagay dito na papel. Yan, nakasil po ito mga kasaag. Tingnan nyo. Nakasil po itong laptop. Hindi pa po natin nabubuksan. So, bubuksan na po natin mga kasaag. Tanggalin muna natin itong tape na nakalagay. Yeah. Ay, ito po yung laman. Uy. Ito yung laman mga kasag. Ayan. Ito po yung adapter mga kasag. Yan, tingnan nyo. Yung adapter. Ito po rin po yung cord. Ayan. Warranty card po mga kasaag. Huwag niyo po itong iwawala mga kasaag. At ang pinakahintay po natin mga kasaag ito. Ayan, wala na pong laman mga kasaag. Tingnan niyo. Laman. Ito na po yung pinakahintay natin mga kasaag. Oh, Huawei D14 Core i5. Ayan. Ayan. Tanggalin na natin para masubukan na po natin mga kasaag. Ayan. Safe and secure po talaga po siya. Naka-bubble wrap na. So, at ito po mga kasag, protektado talaga. So, yan. Ito po yung D14 mga kasag. Pareha po sila ng shape at size mga kasaag. Yan. Ito nga, ito lang, itong nabili ko mga kasag na D14 is Core i3 po mga kasag nung nakaraang taon. At dahil, yun nga, magandang performance kaya bumili pa ako nito ngayong taon. D14, Huawei D14 mga kasag, Core i5. Yun lang po yung pinagkaiba nila mga kasaag. Yung specification po nito mga kasaag, yung specs po mga kasaag ay, yan, ilalagay ko lang po yun dito sa screen mga kasaag. Kasi alam niyo na, hindi naman po ako expert pagdating sa mga specification ng laptop. Nagtatanong lang po ako sa aking mga kilala na magaling. Yun, nag-play.
Mm.
Philippines po tayo mga kasag ha. Nasa Pilipinas po tayo. Is this the right country or region? Siyempre, Philippines. Is this the right keyboard layout?
US English, US. Yes. Skip na tayo dyan. Keyboard lang po yan. Okay, connect. Connect po natin to sa Wi-Fi mga kasaag. 3. Next. Okay, next. Connected na po siya sa Wi-Fi. Nung una mga kasaag, sa yung unang bili ko nitong klaro na eh. Nung unang bili ko nitong Huawei D14 Core i3 mga kasaag, pagkabukas na pagkabukas ko nung nito ay prines ko agad itong power on and off mga kasaag, pero hindi po pala ganoon yung gagawin. Isasaksak ko pala muna yung charger at automatic na mag-open pa itong laptop mga kasaag. So doon po tayo. So medyo mali po ako doon. Okay. Accept na tayo. Wala nang paligoy-ligoy pa. Hindi na po natin mabasahin yon kasi napakahaba po nun mga kasaag. Abutin po tayo ng umaga. Name your device. Can contain no spaces. Okay, Angel. Kasi yung misis ko na po maggamit nito mga kasaag. Okay, just a moment. Naka-on pala yung caps lock. Yan. Mukhang nag-restart po siya mga kasaag. Medyo loading ko po siya mga kasaag. Nung unang bukas ko rin po dito mga kasaag, gumawa po ako ng fingerprint password mga kasaag. Yun po yung ako yun pong pag press po nitong power on at off mga kasaag ay automatic na bubukas po yung laptop mga kasaag. Hindi na po siya hingi ng password kasi yun nga, naka-record na po yung fingerprint niyo, kaya hindi na po siya magbibigay ng password. Ay, hingi ng password pala.
Hintayin po muna natin. Okay. Yung email ad ng asawa ko Gmail is ito. Ano ito yung mami?
Mary Angel May.
Mary Angel Me 143@gmail.com. Yan mga kasaag. Ang tanong po dito is, wants to use your fingerprint to sign in faster and more securely. So, i-skip po muna natin to mga kasaag. Pwede po natin yung gawin later mga kasaag. Ang gagawin po natin ngayon is i-assure po natin na wala po talagang defect itong laptop mga kasaag. Kasi baka merong iba na pagkatapos pong ma-open at biglang mag-shutdown, ganun po. So, yun po muna natin yung i-assure natin ngayon. I-skip for now muna natin yung fingerprint. Create a pin. Yes, ito mga kasaag. Create muna tayo ng pin.
1, 2, 4, 3. New pin.
Include letters and symbol. Ay. Getting ready for you. Almost there. Kunti na lang mga kasaag. Hey, yan. Finally mga kasaag, ito na po siya. Yan. Yan mga kasaag. Tingnan nyo, na-open na po mga kasaag. Tapos mga kasaag, i-open ko po ito mga kasaag. Yan. May pinagkaiba po ba mga kasaag? Mukhang malaki po ba itong isa? O magkapareho lang po sila? Yan. Tingnan natin yung background mga kasaag. Ay, ano yan? Wallpaper. Search natin wallpaper mga wall. Desktop background. Ito.
Yan. May pinagkaiba po ba mga kasaag? Ito po yung Huawei D14 Core i5. Ito po yung Huawei D14 Core i3. Ito po yung bagong bili ko mga kasaag. So, magkapareha po talaga sila mga kasaag. Ang pinagkaiba lang is, yun nga, doon sa specification mga kasaag. Kasi ito mga kasaag, kahit ilang metro po mga kasaag, nakakasaga po ito ng wifi. Pero, based sa physical appearance mga kasaag, wala pong pinagkaiba. So mga kasaag, ilalagay ko po sa description below yung tindahan. Or pwede nyo pong i-search Huawei Official Store mga kasaag sa TikTok at sa Shopee na rin po mga kasaag, para makabili po kayo nitong unit na ito mga kasaag. At doon sa specification, ilalagay ko rin po sa description yung mga specs nito mga kasaag, Huawei D14 Core i5. At yung price po mga kasaag, from 31,999 naging 28,000 mga kasaag, 149 po mga kasaag. Imagine, napakalaki po ng diferensya mga kasaag. Naka-save na rin po kayo mga kasaag. So kung bibili kayo sa live mga kasaag sa TikTok, siguraduhin nyo pong may promo mga kasaag. Bumili po kayo sa katapusan ng buwan. Mas mainam po doon mga kasaag, para maka-discount po kayo sa kanilang mga promo. So yun mga kasaag, ano, kung meron kayong natutunan sa video natin isinagawa ngayon, please huwag mahiyang i-click ang like at saka subscribe. At i-click na rin po ang bell icon para updated kayo sa mga videos na aking i-upload mga kasaag. So far, wala na po kayong makita mga kasaag na may defect mga kasaag. So ayun, see you in my next video. Approve. Meron na po akong bagong laptop. Yes! Paalam.
Like a Hellcat.